Magtula og isda para paniudto sa lindato. Kini ibutang nato na diri sa tinula, dili na nato himayon. Ana ra na siya, ibutang ra diretso.
Kay mataktak ra man.
Mm.
Kay mataktak ra man gyapon.
Mm. Mm. Mataktak ra man na siya. Diha ra. Ana ra na. Ana ra na kasimpol, dili na maghago og imo pa kuan-kuanon, himay-himayon kay madugal, madugay na. Tagalan na tayo. Oh, ganyan lang. Yung, yung sabaw lang ng malunggay ang importante. Oh, di ba? Unique yan. Mm. Butang, la, butang lang sa gilid.
Nana po nakasundog, nana po nakasundog ana ma.
Ilagay. Ano, ano sab?
Hmm.
Ano na?
Kita na ko.
Na. Labon waya man eh.
Hmm.
Mm. Ilagay lang sa gilid. Hindi na hassle mag ano. <clears throat> Mm, sarap. Ganito lang ang teknik sa malunggay. Huwag nang himay-himayin pa. Importante yung lasa ng malunggay, yung sabaw. Damihan ng malunggay para maano ang sabaw. Malasahan ang malunggay. Hindi ba oh? <clears throat> Sarap na. Oh. Okay na yan. Sarap na sarap na. Lasang malunggay na. Oh. Mm. Sarap. Mm. Okay na yan. Mm. Sa gilid lang ilagay. Mm. Okay na, di ba? Okay kaayo yan. Mm. Sarap. Mm. Luto na yan.
<clears throat> Lasang malunggay na. Oh, tikman. Tikman. Mmm. Yummy. Mm. Oh, di ba? Yummy. Thank you for watching.